Kung nakita mo sa panaginip na ikaw ay niloloko ng iyong kapareha, ay huwag ka agad magalit sa kanya sa paggising sapagkat maaring ang kahulugan daw nito ayon sa mga dalubhasa ay ang pag-aalala mo sa iyong mga insecurities o kakulangan sa sarili. Isa lamang yan sa interpretasyon sa mga panaginip. Subalit ngayon, nais namin ibahagi sa inyo na ang panaginip ay may kinalaman din pala sa pagdating ng gabay sa isang tao.
Po si Abdul Rashid, isang balik Islam po.
Okay, Brother Abdul Rashid, ang gusto ko lang i-share sa mga nanonood ay yung kakaibang kwento ng pagyakap mo sa Islam. Paano ba ito nagsimula?
Simula po ito nung nanonood na po ako ng mga vlog ng mga isang ng mga kapatid natin na mga nag mga ustad. Itong huling bago matapos ng two thousand nineteen, nanonood ako ng vlog po ninyo na ustad.
Mm-hmm.
Eh, after nung napanood ko ang vlog nyo na yon, nung kagabihan po na yon, nanaginip ako.
Uh, natatandaan mo yung particular topic ng video na napanood mo bago ka managinip? Ano ba nauna? Kasi dalawa yung interesting dun eh. Yung panaginip at yung era ng social media. Anong particular topic yon?
Yung tungkol po yung sa ano sa Maka, yung yung mara, yung dito hindi lang magugutom na na tao pag pumunta rito.
Mm. Ah, okay. Okay, okay.
Pagpunta sa Maka, yung mga dito dahil kami marami pong pagkain na pandit.
Mm-mm. Mm-mm. Yung mga mayayaman, pupunta sa restaurant, bibili ng sa isang daan, ang sasabihin pamigay mo.
Oo, nagdo-donate siya. Oo. Oo.
Okay.
Eh, after nung napanood ko ang vlog nyo na yon, nung kagabihan po na yon, nanaginip ako na merong isang liwanag na daan at merong dalawang lalaking nakatayo na nakaputi at inaabot ang aking kamay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, nagtaka na po ako noon. Tapos nung kauma, kinabukasan naman noon, nagtagpo po tayo sa Quiapo. Puro at kagustuhan ng Allah, Kadar.
Kadar.
Lumapit po ako sa inyo, in-approach ko kayo kung paano po ba mag ang proseso ng pagbabalik Islam.
Mm. Mm-hmm.
Tapos po, naikwento ko naman po yung nangyari na yon, nung araw na yon, hanggang sa kaibigan ko na Muslim, si Batara Busar, na tiga, yung tiga Marikina po.
Mm.
Sabi niya sa akin, pag-isipan mo muna, tol. Sabi niya sa akin, hindi kasi basta-basta yung gusto mong mangyari na yan.
Mm.
Hanggang sa tinawagan ko siya, tol, tulungan mo na kami ka ako. Tulungan mo akong makapagbalik Islam. Paano bang proseso?
Mm.
Unang-una, sabi niya sa akin, magsasyahada ka muna.
Mm. Ah, yung panaginip, anong detalye nun?
Yung panaginip po, walang detalye, pero basta maliwanag lang na daan, may dalawang taong nakaputi at inaabot ang aking kamay.
Okay. Para sa akin, yung guidance sa'yo ni Allah, napakatibay, napaka-clear para yakapin mo ang pananampalatayang Islam. Pero ngayon, nag-Muslim ka, mahirap ba o hindi?
Mas payapa po ang naging buhay ko ngayon, magmula po nung nagbalik Islam ako.
Okay, mashallah.
Na hindi ko naramdaman nung ako'y Katoliko.
Mm. Anong pinakamalaking turo ng Islam na uh, talagang nabighani ka sa pagyakap mo ng Islam?
Unang-una po'y maging mapagpakumbaba.
Okay.
Kasi nung araw po ako, hindi ako ganun eh.
Mm.
Tsaka yung huwag maging arugante.
Mm.
Nung araw po may pagka-arugante po talaga ako. Mainitin ang ulo,
Mm.
madaling pumasok sa gulo.
Mm.
Eh ngayon po nakapag-control na ako sa sarili ko.
Congratulations sa'yo, bro. Biyayaan ka ni Allah. Inshallah, dalangin namin na maging matatag ka at maging inspirasyon yung pagbabalik loob mo, pagbabalik Islam mo sa iba pa natin mga kababayan. Okay? Salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.